Tara mga kables, samahan niyo ako alamin kung saan banda tinatayo ang pabahay na ginagawa ng ating Pangulong si Bongbong Marcos dito sa amin, dito sa San Mateo, Rizal. Alamin natin kung ano na nga bang update sa lugar. Ito na mga kables, papasok na tayo sa San Mateo Arco. Babagtasin natin itong General Luna papuntang gitnang bayan. Kaya tara, samahan niyo ako kung saan natin matatagpuan ang tinayong tenement ni Pangulong Bongbong Marcos dito sa San Mateo.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Ayan na mga kabless, nakikita ko ng arko ng McDonald's. Kakanan tayo dyan papuntang gitnang bayan, dyan sa Cambal Road. Ang kaliwa pala niyan mga kabless ay papuntang palengke ng Cambal Road. Kung didiretso naman po ay papunta yan ng Rodriguez Rizal. Dito po tayo sa kanan kung saan pupuntahan po natin ang tenement na pinapatayo ni Pangulong Bongbong Marcos. Kaya tuloy-tuloy pa rin po tayo. Tara, samahan niyo ako.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Ito nga mga kabless, dire-diretso pa rin po tayo dito sa Cambal Road. Malapit na po tayo dito sa crossing ng Gitnang Bayan. Crossing papuntang Daang Bakal. Yon, napakaganda talaga bumiyahe ngayon mga kabless dahil wala pong pasok, dahil mayroon pong nabubuong sama ng panahon. Kaya po medyo maulap po ang kapaligiran, pero napakaluwag po naman po ng kalsada. Diretso lang po tayo sa daan na to, papuntang bakery bago tayo kumaliwa, papuntang tenement na pinapagawa ni Pangulong Bongbong Marcos. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo.
Umabot dito. At ito na nga mga kables, dumaan muna ako ng gasolinahan dahil mahirap pong maubusan. Ha? Ayan, leaded po, fifty. fifty full tank. fifty full tank. Ah. Boss, morning. Yun nga mga kables, tapos na po ako magpagas, kaya tuloy pa rin po tayo. Tara, samahan niyo ako. At ayan na nga mga kables, nandito na tayo sa kanto ng bakery. Kakaliwa tayo dito, papuntang Tenement. Pag diniretso natin yan ay papunta pong Timberland. Kaya kakaliwat po tayo, papunta doon sa Tenement at malapit na po tayo. Kaya tuloy-tuloy pa rin po tayo, samahan niyo ako. At dito naman po ay makakakita tayo ng Dali at Alfamart na palatandaan. Dito po tayo kakanan, papunta pong Tenement at dyan po ay malapit na po tayo. At ayan nga mga kables, nandito na po tayo. Tara, silipin natin kung anong itsura ng Tenement sa loob sa ating airshot.
Ayan nga mga kabless, meron na siyang gawang building dito sa harap. Meron na siyang limang building na nakagawa. Tingnan din natin mamaya doon sa likod kung ilan na ang nagawa. Ayan nga mga kabless, napakagandang proyekto ito ng ating gobyerno para sa ating mga kababayan. Bukod sa marami ang matutulungan ay napakaganda po ng lugar na napili nilang tayuan. Dahil dito mo rin po makikita ang ganda ng kalikasan, lalong-lalo po ang bundok ng Sierra Madre. At ayan naman po ang labas. Ayan po, ang diretso pong yan ay papunta pong Shotgun Road, kung saan papunta pong Montalban. At dito naman po sa baba ang pabalik po ng Kambal Road. Tignan naman po natin ang airshot dun sa likod ng tenement. At ayan mga kabless, kitang-kita po dito sa likod, napakaganda po, kitang-kita po ang kapaligiran. Yan po ang Santa Rosario dito sa likod ng tenement na pinapagawa ni Pangulong Bongbong Marcos dito sa San Mateo. At dito naman po sa likod ay halos ginagawa pa lang po ang building. Yan, napakaganda po ng lugar para pagtayuan at siguradong maraming marami pong nag-aabang dito. At ayan po muna ang update ko ngayon sa ginagawang tenement po dito sa San Mateo na project po ng gobyerno. I-update ko na lang po kayo sa mga susunod ko pang mga video. Kaya kung umabot ka po sa video na to, huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment, subscribe sa aking channel. Blessing Moto, lagi po nagsasabing, ingat, God bless.